Hey guys, good morning. Ayan, kasama ko si Pareng Justin. Ayan, tinutulungan niya ako magbalot ng mga sitsirya guys. Ayan.
Magkano ba dito nyo? Pero lahat. Medium.
Dami kasi nang pinamili ng customer guys. Puro sitsirya guys. Ayan o. Ayan. At tinutulungan na pareng Justin guys. Ayan guys oh. Ayan oh. Puro sitsirya yan guys.
Asa na si Misa?
At tinulungan ako, nagpa-backup na ako guys. Dami.
Sige, mag-chat lang muna bago ka mag ano, pirma.
Ano? Yung pare, tulungan mo sa akin pare.
Wala akong out.
Puro sitsirya guys eh. Ano? Ah, shoutout kay pareng Bogs.
Yan, dali mo na.
Ah, pareng Bogs.
Lahat.
Ayan, <laughs> pare ko yan, oh. Ayan, ayan, ayan.
Wala pa yung iba.
Pogi yan, pareng Bogs. Morning, morning, ni. Ah, shoutout nga din para dun sa magandang kaya natin. Ayan, oh. Ayan.
Karen. Atin. Mamaya, ano? Pasingit mo na? Meron kasama pa.
Lami yan, may laman pa mami. Ayan, tinulungan na din ni parang tinumakyat yung customer. Ayan, oh. Ayan. Habang nanguha pa dun sa, ano, sa loob.
Ay, baka maputol. Ano kumuha? Hindi alam.
Ay, pre, panguli, sama na.
Sabi niya, baka nga raw mamasyal doon eh.
Okay, sama na.
Wala kayo ng espada. Nagdiwa ko ng espada.
Sige, plastic me, thank you, thank you, me.
Nakakuha ko ng espada, sabi
Sige, plastic na natin yan, me.
Baka baliktad lang sila. Wala kami
Ito, me, maliit lang, me. Di para dito, me, oh.
Ay,
Okay, thank you, me. Yan, ayos na natin ang ating pagbabalot ng ano kasi para magkasya dun sa ano. Ayan. Okay na, pare.
Andun kay Century.
Ay, pare, paano mo to, pare, oh.
Paano mo nakita
Oo, oh, ayan, pare. Ayan. Hey, guys.
Tama, tete? Sorry, Andun, kay, kay ano, kay Century yung ano, bagyo ha?
Ayan, shoutout kay Pandrani.
Yung plastic ng yelo doon.
Ayan.
Ah,
Tulungan na kami guys. Tulong-tulong ba? Eh, puso na ng aking gunting ah. Hindi na nakaputol ng ano ah. Tubig ah. Yan.
Kaya kung kagabi kayo, ano, masarado na. Baka talaga.
Ay, biglaan talaga pare eh.
Ata nagretira na si si Tito.
Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Narangali. Ako na magamot-amot ma. Lakma. Power malo loma.
Kung hindi kayo magsawa sa aking mga upload ng mga videos guys. Mamay nyo na eh. <laughs>
Kakapag kaya magretira. Yung mga pagilid na kita.
Plastic mo na yan pare. Sige pare.
Araw, araw tayo. Tatlo,
Yan, tapos na kami guys. Ayan o, tapos na. Thank you, thank you. God bless you all guys. Thank you for watching.